Mansari. Mansari. Okay, pang Mansari, ikaw.
Willing ako dito araw-araw.
Contestant number four. Ano? Anjo. Angelo. Angelo. Adrian. Raul. Raul. Puta ka, Raul ka ha. Wala, bigyan mo yung Raul mo ha. Ano? Noy. Okay, sige. Ano gagawin sa one thousand kapag nanalo?
Inom.
Pang-inom. Tapos one thousand. Anong empty? Apo. Empty pala. Food trip. A food trip. Ano gagawin sa one thousand? Ikaw inom. Hindi nga, ano nga. Saan mo definitely gagamitin yung one thousand? Sa'yo lang. Okay, ikaw ang food trip.
Sorry.
Mansari. Mansari. Okay, pang Mansari, ikaw.
New shoes.
New shoes.
Update natin.
Sure ka pang date natin, ha? Ikaw lang sa one thousand. Kasama yung bayabas. Okay, sige. Okay, napakadali lang ang gagawin. Okay? Pangalan. Ang gagawin natin dito, Mister Pogi ng Barangay Lawa. Okay? Okay? Dito ka. Ang gagawin! Uy! Dito ka, ano, dumala, dumalis ka. Sasabihin niyo sa mic, pangalan. Kamukhang artista. Tapos, pick up line para sa akin.
Hello. Good morning, good evening everyone. My name is Joshua Villegas. Tingin.
Ah, kamukhang artista.
Ang kamukha ko pong artista si Richard.
Luche. Okay, pick up line. Ah, malamang sa akin.
Ah, ma'am, halaman ka ba?
Ano? Okay, sugar, halaman ka ba?
Kasi willing ako dito araw-araw.
Angelo de la Cruz. Kamukha ko po si Jak Roberto. Mata ka ba?
Ah, Sugar, mataraw ba ako?
Kasi I miss you.
Three.
Hello po. Good evening po sa lahat.
Pangalan mo?
My name is Adrian B. Agripa.
Mukhang artista.
Si Alden Richards.
Ah, pick up line.
Sugar, tinapay ka ba?
Sugar, tinapay daw ba ako?
Kasi handa, ko, handa kitang kainin hanggang umaga.
Contestant number four.
My name is John Benny Hermoso. My name is John Henry Hermoso.
Na mukhang artista.
Dingdong Dantes.
Dingdong Dantes. O, pick up line.
Sugar, yelo ka ba?
Ay! Sugar! Yellow ka ba?
Ang sarap mo yung pukpok.
Ah, talaga. Number five! Pangalan!
My name is Jay Quero. Uh, kamukha ko ng isla ay si Daniel Padilla.
Okay! Pick up line!
Ah, Sugar!
Ano?
Nandiyan ka ba?
Ay, di naman. Kape ka ba?
Kasi ako yung magiging kapiling mo habang buhay.
Ay! Okay, so Mister Pogi, may talent.
Okay, contestant number two. Contestant number three. Yari ka! Contestant number four. Magagawin mo sa akin, ha? And contestant number five. Pero, pero, pero itong number five, ah. Ah, dito kayo, dito kayo. Ah, ready? Kaso ng hibla ng buhok, meron ka. Anong gusto mo? Tumpok o hiwalay-hiwalay?
Hiwalay, hiwalay.
Okay, hiwalay-hiwalay! Easy or difficult? Easy. Totoo ba na ang nawawalang kapatid ni Fernando Poe Junior ay si Winnie the Pooh?
Opo.
Mali! Mali ka. Easy or difficult?
Difficult.
Difficult. Ready. Ilan ang staff ng S M Rilao?
Bossing.
Mali! Tatlo lang! Male, female, at P W D and senior. Easy or difficult? Easy. two plus four.
Six.
Yay! Easy or difficult? Easy. Easy. Ilan ang butas ng Skyflakes? O bakit?
Ay, baka kahit mali ito, baka magaling mag-shoot ng bola to ha. Huwag kayong ano dyan, D J ha. Ilan ang butas ng Skyflakes?
twenty-four divided by three is twelve, twelve, twelve.
thirty-six. Okay, ayan. Contestant number one. Contestant number two. Contestant number three. Contestant number four. Contestant number five. Yung five hundred, maghahati kayo dun sa apat. Yung isa, bibigyan ko ng one thousand, ha? Lahat kailangan pumalakpak, sumigaw kung sino yung gusto nyo, ha? Kailangan number two. Contestant number three. Contestant number four. Contestant number five. Tatlo, doon na muna kayo. Pero guaranteed, meron na kayong premyo. Yung dalawa magsi-showdown. Tama, D J? Ayusin niyo, ha? Tama, D J? Oh, budots daw, D J. Gusto ng budots. Ready? Ay! Okay, ah, siguro na po, makakapili na kayo kung sino gusto nyo, ha? Ah, para dito sa naka-black! Para sa naka-white! Ate kayo tatlo? Ah. Ate kayo dalawa, palakpakan niyo sila. Thank you, thank you, thank you so much.